Look, kalakwachero, kalakwachero, feel na feel ng mother ko dito sa grocery na to at may escalator. Ayan o, pakaway-kaway pa. Samahan niyo kami at mag-grocery kami. Ayan, parang model si Mother Dear ko, day 9 niya dito sa Netherlands. Andito kami ngayon sa Sligro, parang S&R sa Philippines. Ayan, Christmas decor ay meron din dito. At may Christmas tree na ang palawit ay sili at ginger. O diba? Lagyan nyo na ng sibuyas yan. At ayan, maraming alak si Mother Dear, model-model ng alak. Hindi naman siya umiinom. O diba? Nang-iinggit lang sa mga lasinggero dyan. O, at ang mga tsokolate dito mabibili nyo lahat. Wholesale po siya. O diba? Kaya ang mga tsokolate ay madami para sa Pasko. Ayan. At ang lalaki pa ng cheese nila, diba, Mother? O, na-amaze si Mother sa mga tsokolateng malalaki. At marami silang pumpkins na iba-iba ang size. At meron libreng pakape at sopas. Yan ang pinakamaganda dito. Libre. Yes, kalakwachera, kalakwachero. Free siya. After shopping o before shopping, masarap manginom ng kape at libre yon. O, ayan, tapos na kami. Thank you. May kasama na akong magtulak-tulak. O, diba? O, may pa-barbecue pa dito later. Sayang, pauwi na kami.